Hihi. Paduyan-duyan ka dyan. Oh. Dito na po pala yung kanilang higaan. Ito oh. Wala sila dito ano, kuryente, kaya gamit sila ng bulbugan. Gas, tapos may mitsa. Good morning mga ka-striker. For today's vlog. Ngayon na naman ulit tayo magbablog ng Good Samaritan vlog. So dito sa amin, meron palang nakatirang isang pamilya. Yun yung subject natin ngayon. Tatawid tayo dyan sa may sapa, doon sa pinangahuyan ko. Yung ibablog ko na mga taniman ng palay sa tawid ng sapa. Meron pala dyan isang pamilya nakatira. Yun yung target natin ngayon. Mag-abot tayo ng kaunting grocery dito sa backpack ko. Yan. Linagay ko sa backpack para may pa-suspense. <laughs> Yan. So tingnan natin kung anong sitwasyon ng kabuhayan nila. At sana may makapansin. Ano po? And then tingnan din natin yung itsura ng bahay. Grabing init. Ang oras natin ay 8, lagpas ng 8 ng umaga. Kahapon nga po ay umuwi na sila Kuya Noli Vlog. Kasama si Carrot Man, Vince TV Official. <clears throat> Nagano sila dito, dalawang araw. Dahil may na-vlog si Kuya Noli sa Palasong. Okay. Dito na tayo sa may bandang malilim. Ako nagdala ng tubig. Medyo mainit na ngayon. Shoutout kay Boss Ninong na magbe-birthday sa September 7. Shoutout Boss Ninong ng Burias. Sa mga ano namin, leader dyan sa Burias Island. Lexeder Academy, Joseph the Dreamer. Yan. Solo flight tayo. Stop, look and listen. Baka may ahas. Dito, tawid tayo sa sapa. Yan. May tulay na kawayan. Marami tayong mga vlog dito. Tapos pagtawid natin, pagtawid ko pala. Gago! Diyan na lang sana. Unahan. May kataasan po ito. <clears throat> <clears throat> So ito na yung ano, yung sakahan palayan ni May Marlon. Survive na. Napatubigan na nila, tapos dito sa amin sunod-sunod yung ulan. Kaya nakasurvive yung mga palay. So first day of classes ngayon. Kaya wala tayong cameraman. And then kaya ko naman. Saan kaya yung daanan nila dito? Saan ba kayo dadaan dito? <clears throat> Saan kaya sila dumadaan? Yuhu! Suso tayo dito. Yeah. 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 Yun. Ang hirap mag-isa. Yeah. Hala.
Oh no!
Yeah. Hala. Sira na ata. Saan kaya ang bahay nila dito? Dito may gripo. Yan. So, iniinuman niya ng mga kalabaw ata. Baka. Kay Tata Jun. Shout out. Tata Jun Landong. So, dito na tayo sa lupa kung saan nakatirik yung bahay nila. Hinahanap natin ngayon kung saan banda. Baka andos. So, yun ang hinahanap ko ngayon. Dapat na tayo mag-jogging. <laughs> Wala nang practice. Nasa kabundukan na po tayo. Oh. Kabundukan na yan. Nakabuta ako para sure. Yan, para safe tayo sa ahas. Pag dito sa bundok, mag-sign tayo para at least ma-identify nila na may tao. Ayun.
Ang galing! Ang galing!
Doon. May nakita akong bahay. Bubong lang yung nakikita. Medyo nakababa yung lupa na kinatitirikan. Yan. Dati ito po, sakahan to. Yan. Ayuyukulas. So, lalapitan natin.
Hihi! Choy! Dito na si misis mo? Dapa? Sa'yo mo kayo ba? Ha? Ika lang? Pwede kitang mag-vlog. Pwede kitang mag-vlog. Pwede? So, hindi po. Ito, pinanguha niya na panggatong. Ayan si ano, Butchoy. Bali, kabarangay ko din siya. May mga tanong lang ako, amo. <laughs> Ano, pasok, pasok tayo, pasok. Yan. So, may bakod pala. Ito po yung bahay nila. Yan. Sayang wala pa si yung asawa niya. Ito po yung kanilang ano, lutuan. Ikutan ko lang yung ano niyo, bahay, no? Tapos, may bakod. Ito, wow. Pagka tanghali, ah. Paduyan-duyan ka dyan. Ah. Diba? Tapos may puno ng ano, kahoy. So, presko siya, pero pagka may bagyo, delikado. So, yun yung mga itatanong natin mamaya. So, ito na po yung kanilang lutuan. Tanungin din natin kung saan sila kumukuha ng tubig. Tapos, ito yung pintuan sa likod. Nabubukas to, Choy? Paano? Ah, nakaano lang yung sako dito. Ah, okay. Pwedeng ano, i-open. Sara, buksan. Bukas natin kay Butchoy. Yan. So, ito na po pala yung kanilang higaan. Yan. Tapos ito, may santo. Yan. Tapos doon yung pinakang balkonahe. So, maliit lang po. Ano? Mamaya yung mga tanong natin. Ikutan muna natin yung bahay. Dito may nuno. <laughs> May punso. Ito. Ano din mga labahan? <clears throat> Okay, tapos anahaw yung bubong. So, ito na po yung harapan. No? So, doon tayo kanina galing. Ito mga labahan. Yan. So, ito na po yung pinakang balkonahe nila.
Kalendaryo. Ito oh. Wala sila dito ano, kuryente, kaya gamit sila ng bulbugan. Gas, tapos may mitsa. Yun na yung pinakang ilaw nila. Ito, isa pang lutuan, pugon. Tawag dito daod. Yung mga ano, tubig. So yan, interview na natin si, ano sa kangaranan mo?
Milchor.
Melchor Busangit. Ayan, so saan tayo na yung mag-ano na eh? Medyo pre-presko ata. Doon?
Oo.
Oh, tara. So yan mga ka-striker, dahil nga sa malayo, mainit na yung paglakad natin, tayo lang mag-isa. Nakuha ako kaya hingi tayo ng tubig kay Pochoy. Itong ano nila, yung talagang traditional pa yung mug nila. No? So ano pa to? Kasama na ata to sa antik. Sarap ng hangin dito. Yan. Bundok na yan. Magtatanong na tayo kay ano. Ano to? Halingan ko na agad.
Milchor.
Melchor. Melchor Busangit. At may napansin ako bago tayo mag-umpisa. Ano to? Yung mga ganyan. Anong pangalan niya?
Ayan, buso.
Buso.
Bawal sa di buso.
Tapos anong ginagawa niya?
Kinakain niya.
Pangulam.
Mm.
Anong luto?
Adobong gataya.
Adobong gata.
Mm.
Masarap.
Mm.
So, isa po yan sa mga exotic, no? So kapag ano pala, may oras sila, pinanguha gabi, no?
Mm.
Yung nakakadami kayo.
Mm.
So yun yung ano nila, minsan pang ulam para makasurvive sa ano, pang araw-araw na buhay. Yun. So actually, nangunguha din ako niyan kapag may oras ako. Masarap po ito. Yan. Tinanong lang natin sa kanya para sa kanya mismo mag ano yan. So mag-umpisa na tayo sa mga katanungan natin. Lagay ko lang tong cellphone natin. Okay, so ito na nga po, meron lang tayong mga katanungan kay Sir ano, Butchoy. Butchoy na lang kasi nasanay ako dito na Butchoy.
Mm.
No? Busangit yung apelyido nila. So simulan natin sa ano, ano yung ano niya, source of income, yung pinagkukunan ng kabuhayan.
Diyan lang sa palayan.
Palayan, tapos
Tapos minsan sa buhangin. Yan lang.
nakikita ko kayo nagpapa ano, yung naghahakot ng kapag may nanguha ng kawayan.
Oo, oh, yun.
Yun.
Tapos magriritas. Yan.
Ritas. Kapag binayaran kayo na maghakot ng kinuhang kawayan, magkano naman yung isa?
Depende naman yun. Halimbawa, 30, 35.
Yung isa.
Lahat na yun.
So, sa maghapon, nakakailang ano naman?
Kasama na yung paghakot nun. Depende. Depende sa income.
May 300 naman.
Halimbawa,
Lagpas.
lagpas 300.
So, ilan yung ano, anak niyo?
Bali, anim.
Anim.
Hmm.
Lahat na yun sa'yo?
Hindi. Yung tatlo doon sa una.
Bali ilan yun sa'yo?
Tatlo.
Tatlo.
Hmm.
Tamad ka pa nun.
<laughs>
<laughs> So, <laughs> tamad pa siya. <laughs> Partida pa. So, si asawa mo taga saan?
Partida. Taga-Baao yan.
Taga Baao.
San Francisco.
Bali may una siyang asawa.
Mm.
No, so ngayon, kayo na talaga yung legal. So, yun. Lahat naman kayo nagtutulungan, ano.
Oo.
So, nakikita ko po, kahit yung asawa niya, nagbubuhat po ng ano, ng kawayan.
Kawayan.
Oo. Kumbaga, equal talaga. Kung ano yung kaya ng lalaki, kaya din ng babae.
Kaya din ng babae. <laughs>
No? So, yun. Minsan nga, napapatingin ako. <laughs> Ang laki ng laking kawayan, kaya niya. No, hindi lang dito sa amin. Kahit sa ibang barangay, kinukuha silang mag-ano. So, yun po. So, si Sir, ano, Butchoy, ano yung inabot mo sa ano, sa pag-aaral?
Grade 3 lang.
Grade 3, si Agum.
High school. Oo.
Ngayon, yung mga anak niyo nag-aaral.
Mm.
Lahat.
Mm.
Yun. So, yun ang ano niyan. Kahit sila, sabihin na nating undergrad, yun lang yung ano nila, yun yung pinagtataguyod nila, binabayaran sila kung sino may mga magpapagawa. So hindi alam ng lahat na sila pala ay nakakapagpaaral ng anak. <laughs> Okay. May gumagalaw sa pit ko.
<laughs>
<laughs> May pusa pala. Okay. <laughs> May comedy tong vlog natin, no? So, okay din yung pusa na to, no? Ang vlog kasi natin ngayon ay ano, pagtulong, Good Samaritan, no? So may iabot tayo ng kaunti kay Sir Butchoy. Pero bago natin ihatid yan, may mga interview tayo. No, so, sana naman tayo sa bigas,
Sa bigas,
pagkain.
ano lang yan.
Kapag ka may na-income kayo, automatic bili.
Mm.
Mga ila-ilang ganta.
Mga dalawa. Ganun.
Hindi kayo nakakaano ng isang sako. Hindi. So, yun. Hindi pa naman kasi ngayon panahon ng tag-anihan. Buti kung tag-anihan, meron kayong isang sakong bigas, ano?
Yun. Oo, oo, oo.
Kapag ka hindi tag-anihan, katulad nitong magtatanim pa lang, ganta-ganta lang.
Mm.
Katulad din namin. <laughs> Katulad din namin. Alright, so dahil nga halos kabarangay ko din siya. No? So, ano yung nagsisilbing liwanag sa inyo dito pagkagabi?
Yan lang, gasira lang.
Gasira.
Mm.
Isang gasira.
Mm.
Okay na yon.
Mm.
Tapos pag kumakain kayo, sama-sama lang dito.
Sama-sama lang yan dyan.
Na mga parang ano, para silang mga Koreano.
Oo.
Naka, ano dyan, sa lapag. Tawag dyan, military ship. So, ganun lang. Tapos, kapag ka, anong libangan, dahil wala kayong kuryente. So, kapag ganito, mag-isa ka lang. Kasi po si misis niya, andun sa high school. First day of classes ngayon, kaya andun siya, nag-aasikaso yung asawa niya. So, mag-isa lang siya dito. Buti na lang at may nadatnan natin, kaya tuloy na tuloy yung vlog natin sa kanila. So, oh, biruin mo yan?
Aalis sana ako eh. <laughs> Aalis sana ako. <laughs> Kaya nga siniran ko na to eh.
<laughs> Oo. So, wala kayong TV kasi wala nga kayong kuryente, no?
Wala. Cellphone lang. Yun lang.
Ah, may cellphone ka naman.
Oo.
Oh, wala ka naman.
<laughs>
<laughs> May cellphone daw eh. Kapag ka ganitong mag-isa, hello babe, ako lang mag-isa dito. Ah, hindi, joke lang.
Ang galing! Ang galing!
Joke lang, no? So, kapag ka ganitong ano, di ka naman nalulungkot na wala kayong kapitbahay, wala.
Minsan.
Malungkot din.
Mm.
Pero, ang advantage dito po, malayo sa mga marites. No?
Oo, malayo talaga.
So, ano yan, real talk yan. Ang kagandahan dito, boring nga, pero wala ka ditong makakasamaan ng loob.
Yeah, no, oh, tama talaga.
No, di ba? Oo. So, doon na naman tayo sa ano, tubig.
At tubig, malayo yung pag-iigiban kasi.
Doon dinaanan ko.
Oo.
Yung dinaanan ko po nagripo, hindi yung doon, yung doon papapakita ko sa inyo. May mga vlog na ako doon. Doon sila, ano, yung bago tumawid ng sapa. Doon sila kumukuha ng tubig. Napakasarap ng tubig doon. Doon pala sila kumukuha, may kalayuan nga lang. So, mano-mano lang.
Mm.
Galon-galon.
Oo.
Mm-mm.
Minsan ito, container.
Oo.
Yan.
Yung ano, yung anak ng misis mo na tatlo sa una, okay naman sa'yo.
Okay naman.
Okay ka naman sa kanila.
Mm.
Oo. Yung bali yung nag-aaral ngayon, yun yung high school na.
Mm.
Yung anak ng misis mo sa una.
Mm. Yung tatlo.
So, saludo din ako kay ano, kay Butchoy kasi kahit hindi niya anak, ayun, pinag-anoan niya, pinag-anoan niya ng talagang ano, magandang kalooban kahit hindi niya dugo, kadugo, no. So ayun, ayos yun. Wala ka na babae.
<laughs>
So, yun, ingat, mag-ingat lang sa kada racket, no. So, sana may makapansin dito sa ano, sa <clears throat> vlog ko na to. Di natin alam kung mayroon tayong part 2. Ayan.
Para sa akin, ang nakikita ko, kasi naipoprovide nyo naman yung pang araw-araw, no?
Mm.
Na ano nyo naman yung pang araw-araw na pagkain, no? So, ang nakikita ko sa inyo dito na magkaroon siguro is ano, solar lights, no?
Solar. Kasi para may ilaw dyan. Tapos hindi na magbabayad ng kuryente.
Yan, makakatipid siya.
Mm.
Solar lights. Yan. Tingnan natin kung mayroong makakapansin dito sa vlog natin. So, anong masasabi mo sa ano mga viewers ko, kahit sa mga bagong makakapanood? So, ano yung panawagan mo? Ano yung masasabi mo? Kasi, lakasan mo.
Sana maano dito ng ano, solar.
Yun.
Para may ilaw naman dito. Tapos di na magbayad ng kuryente.
Ano, mga kasi po dito sa kanila, talagang bagay na bagay kapag solar.
Oo, mga ma,
Walang kahoy talagang ano, tapat na tapat talaga sa kanila yung sinag ng araw.
mm.
So ang kinakatakot ko lang dito, paano kayo pagka ano, mga ilang buwan na kayo dito?
Dahil di pa naman isang buwan dito.
So ngayon, na pag bare month, sunod-sunod na yung mga bagyo. So paano kapag may bagyo, halimbawa, hindi naman sa pag ano, sentro tayo dito sa CamSur, kasi hindi naman natin hawak yung ano, bagyo.
Magbababa. Bababa kami doon.
Aalis kayo dito.
Oo.
Kasi ang nakakatakot dito, ito, nakasandal sila dito sa kahoy.
Itong kahoy.
So kaya hindi sila safe dito. Kapag ka pinag-usapan yung bagyo, ay dito pa naman sa amin, mayroong taon na nag-aalmusal kami dito ng bagyo.
Malakas talaga.
<laughs> Alam niyo naman yung Bicol.
<laughs> Sobrang lakas ng bagyo dito.
<laughs> No? Almusal namin dito yung bagyo.
<laughs>
Sa awa ng Diyos, ngayong taong ito, hindi pa naman kami dinadalaw. So, sana mga ilang taon pa bago ano, maka-experience tayo ng ganun. Hindi natin sinasabi na sana, inaano lang natin. Kumbaga advance na tayo kasi tayo dito sa Bicol, alam niyo naman. So yun nga po mga ka-striker, yung panawagan ni Mr. Melchor Busangit. Sayang wala yung asawa niya. So sana magawa natin to ng part 2. May makapansin sa ating mga viewers, mga ano natin, mga sulit, no? Sa Soweirdfamily, ayan. Kasama po ako sa Soweirdfamily, no? So, yun, sana maano natin, solar yung kanyang ano, solar lights. So, dahil sa maliit lang naman yung bahay nila, isang solar na yung siguro medyo malaki-laki. Sobrang liwanag na dito, no?
Mm.
Tapos kung may sobra, yan natin siguro ibigay sa kanila para sila din yung kung may sobrang cash, para ibibigay ko sa kanila para ano, sila din makapasya kung anong gusto nilang bilhin. So ngayon nakapagluto ka na?
Di pa.
Di pa. So pero may lulutuan ka na.
Di pa. Magpababa nga.
Magbababa ka.
<laughs> May bigas naman dyan nga konti.
Pero may bigas. Okay, so hindi ka nabababa kasi meron akong dala. <laughs> Ito, oh. Kinuha ko yung bag ni Dora. <laughs> Kinuha ko yung bag ni Dora. So, ibigay na natin tong ano natin, kaunting na provide na kaunting groceries, no? Meron tayo ditong galing ito mismo sa akin. Ito. <laughs> So ito na eh. Ito, safeguard. Baka naman, safeguard. Ano na. <laughs> Hindi, sabon, todo tipid, bareta, shampoo, sabon pang ano, sabon pang ligo, mabango. Itong todo tipid may powder na yan. Oh, isang baretang ano, tops.
Salamat.
Tadadadeng, ting, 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 ting. <laughs> And then, ito, pumi, tatlo. Oh. Tapos, sardinas, isa. So, pagpasensya niyo muna yan kasi galing yan sa sariling bulsa ko. Yan, at sana may makapansin nga po, no? Para ano. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog ng ganito. Ang gusto ko sana yung mga ganitong vlog, kaso wala tayong consistent na pondo para sa mga ganito, kaya kung ano-ano yung ina-upload natin. So gusto ko sana mag-steady ng ganito, no? So yun, hanggang sa napagpasyan natin na bumalik ng trabaho para may sarili tayong pondong pang vlog. So muli, ano masasabi mo na sa ano, sa natanggap mong kaunting biyaya?
Maraming salamat. <laughs> No.
<laughs> So yun, ano masasabi mo sa mga nanonood sa atin ngayon?
Maraming salamat sa binigay sa akin. Malaking tulong na din yan ng mga anak ko.
Parang naluluha ka. <laughs> So, ayan. Hindi ko ginagawang malungkot yung vlog ko pag ganito. Pero deep inside, may kalungkutan talaga, no? So, inaano ko lang. Ang banat ko ay parang chill-chill lang na mayroong kabuluhan. So, anong masasabi mo na sa ano, sa family na nagpatira sa inyo dito?
Maraming salamat na pinatira kami dito. May matutuluyan.
Yun. Yung lupa. So, anong family yun? Sila ano yun?
Sila Ate Isnang.
Kasama ni Joel.
Oo.
Sa Rilos and Sembrano family. Ayan. Maraming salamat Manny Joel and Ate Nisnang sa pagpahintulot sa kanila na tumira dito sa inyong lupa. Dahil daw ano, yung kawayan nila merong hindi nagpapaalam na kumukuha. Kayo yung bantay.
Oo.
So yun po yung purpose sa kayong mga baka.
Tapos yung mga baka nila.
So yun na. Maraming salamat sa pagpapa-unlock.
Oo.
Sana may ano. Ito yung mga sangkap nila na ano sa pagluluto. Sibuyas, bawang, kalamansi. Ito yung kanilang mga ano, hugasan. Yan. Katabi na yung lutuan. Ito wala pang laman, magluluto pa lang siya. Ayan. Anong lagay nito nung?
Kanin yan.
Kanin.
Tapos ulam.
Ulam. Anong ulam yan? Oh, isda.
Isda yan. Oo.
So yan po. No? Okay. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood simula paglalakad natin papuntang dito hanggang natapos itong vlog natin. So yun, maraming salamat kay Melchor Busangit sa barangay ko sa pagpa-unlock sa vlog natin ngayon. So Alamid Striker po, muli na namang nag-vlog ng Good Samaritan vlog. Ayan, so sana may makapansin. Ayan. It's me again, Alamid Striker. Mag-ingat po tayo lagi. Then, always God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Napadaan tayo dito sa kapatid ni Papa, si Ante Liti. Dito sa may babuyan niya. Yan. Ah. Malaki na. Ay, ago pala mga kung ano.
Adi ka na mo.
Magakon. Yun po si Mailiti, kapatid ni Papa.
Adi ka kinamumalo.
Upat. Ah, ha?
Hindi kanda na.
Adi ah. Upat man.
Kanda di kinanamumalo.
Yan.
Pero naropakid ko sa
Up!
Parasol.
Manidi. <laughs>
Pararakop ko kanimo.
Meron daw tayong titinulayin na native na manok.
O nga, no, di.
So, tingnan natin kung maano ba natin.
Inaropat.
Ay, kan kuwa. Sorry ko.
Bago ti.
Dagdakulo na pala na di rin.
Amo di kanda kinarilo.
Dagdakulo na.
Oo.
Pirdi ay.
Kang bulan na di kapit sa isla ko di mo baga di ililipat sa di kami.
Gayon ka ako eh. Lalakbang ko ito. Lalapad ng ano likod.
Ay di amo dinato da ka namo sa mga suro sa saday. Kita na okay ta na si aday kan magbakal.
Ay, amo medyo kurukuha di.
Di naman bak. Adi ah, pinay na din namo di man tinablan. Di na apagat pa nganod ko na di ano ni
Timingan to may lite.
Oo.
Dakulo to.
Oo, bata pwede nang guluon pa. Pagkukuha ko nga pa. Adi ah, nagkukuha na inog na. Ay, nagkagubang na. Nanod, rakutin mo.
Amo. Ano sana ako?